Order lang kasi yan, te. Te, sarap nga daw.
Gawa tayo ng gate mga idol. Gawin natin gate. Magandang hapon sa inyo lahat dyan, idol ha. Magandang hapon dyan sa mga nanonood sa mga vlog ko mga idol. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong suporta, idol. Wala tayo si parang Jack mo. Tapos balik mo rito.
Shoutout nga pala sa mga baguhan dyan. Sa mga nagtitraining pa lang. Pero natututo rin. Laban lang, walang sukuan.
Ayan. Mayong hapon nga pala sa inyo lahat dyan mga idol. Sa mga Ilonggo pa dyan, mga Bisaya dyan, mayong hapon sa inyo tanan. Sana i-follow nyo ang page. Sana huwag nyo magsawa. Para lagi updated kayo lagi. Follow nyo aking mga page dyan, idol. Mga vlog ko. Uh, YouTube ko, idol, uh, Dodong at Works. Subscribe nyo. Para updated kayo sa mga vlog ko, idol. Uh, magandang hapon sa inyo lahat. So hanggang dito lang, idol, at God bless sa inyo lahat. Uh, ito, ito si Dodong at Works. At sana maraming salamat sa inyong suporta. So hanggang dito lang, idol. Mag-ingat kayo lagi.